Tour na nga nila Ate Cassey, kaya naman bumili na nga ako dito sa tindahan ng kanyang mga babaunin. Hindi na nga kami nakatawid dahil bang lalaki nga ng alon at natatakot nga kami, kaya naman sabi ko dito na lamang sa tindahan kami bibili.
Li.
Kaunti nga lang ang binili ko ngayon dahil nung nakaraang tour nga nila ay hindi nga niya magkanda ubos ang baon. Chicken nuggets nga daw ang gusto niya, kaso ay wala naman akong mabilhan dito, kaya naman tosino at manok na nga lang ang kanyang babaunin.
Kin.
Kinabukasan naman ay nagising nga ako ng 2:00 ng madaling araw para ipagluto nga siya ng kanyang uulamin.
Nay.
Air fryer ko na nga lang itong binabad kong manok para mas madali nga siyang maluto. Tapos itong sibuyok nga ay ginigising ko para matulungan nga ako sa paghahanda, kaso ibang sarap naman ng kanyang tulog kaya sabi ko wag na lang.
Binali.
Nalibaligtad ko nga lang itong manok hanggang sa maluto at pagkatapos ay ginising ko na nga rin si Ate Cassey at 4:00 nga daw ng madaling araw ang alis ng bangka. Kaso ay sarap na sarap pa nga pagtulog kaya sabi ko sige, maiwan ka. Nang magising na nga itong si Ate Cassey ay agad na nga siyang dumiretso sa CR para maligo. Habang ako naman ay inaayos sa mga gamit na dadalhin niya dahil baka nga siya ay may makalimutan. At eto nga ang mga baon niya mga mare, may candy, biscuit at mga kukutin.
An.
Ibinili ko na nga rin siya ng Bonamine kaso ay ayaw nga niyang inumin dahil iba nga daw ang epekto sa kanya.
No.
Noong uminom daw kasi siya nung isang taon ng Bonamine ay nasa Star City pa nga lang daw siya ay para na nga daw siyang pagod na pagod at antok na antok. At dahil Girl Scout nga tayo, pinagbaon ko na nga rin siya nitong plastic para in case nga na masok kasi siya.
Tok.
Eto talagang si Ate Cassey hindi talaga malulain ever since. Pero wag mo nga lang siyang paaalisin kapag ka mainit ang panahon at dun nga siya nalulula.
Pes.
Noong nagtatrabaho pa kasi si Buyok sa Manila ay palagi ko nga siyang sinasama kaya siguro siya ay nasanay.
Pinag.
Baon ko na nga rin siya ng tubig para hindi na nga siya gagastos. Nang matapos nga siyang maligo mga mare ay sinuklay ko na nga ang kanyang buhok at saka ibinlower.
Nang. Mahirap.
Hirap talagang magpalaki lalo na nga kapag kababae ang iyong mga anak.
Nak.
Pero napakasarap naman sa pakiramdam dahil nung naglakihan nga sila ay para ka na lang nilang kabarkada. Mag-aalas 4 na yan kaya naman nagmamadali na nga kami lumibis papunta sa Pritil dahil nakakahiya nga kapag siya na lang ang inaantay. Ayaw pa nga niya magpahatid sa amin mga mare dahil kayang-kaya na nga daw niya at baka daw siya lamang ang may tagahatid.
Ay.
Malapit lang naman ang Pritil dito sa amin at pagdating nga namin doon ay may mga estudyante na nga rin na nag-aantay.
May.
Maya-maya pa ay pinapunta na nga sila sa Pritil dahil mag-head count na nga raw. Kakaunti nga sumama ngayon unlike nga nung nakaraang taon dahil bang hirap nga ng buhay dito. Naglalalakas kasi ang hangin dito at walang makapalaot kaya naman wala talagang taos ang mga tao.
Nag.
Iipon kasi talaga itong si Ate Cassey tapos ay marami nga siyang napanalunan sa Christmas party at ang iba naman ay dinagdag ko na nga lang.
Hindi.
Hindi na nga siya nakapasko sa kanyang mga ninang dahil nag-aalangan na nga at dalaga na nga daw siya. Medyo malakas nga ang hangin ng mga time na yan kaya nga sabi ko ay dapat naka-life jacket na nga ang mga bata. Sa Enchanted Kingdom at sa Tales of Illumina nga lang pala sila pumunta mga mare.
Sulit.
Sulit na sulit nga daw kay Ate Cassey ang tour dahil enjoy na enjoy nga daw niya at marami nga siyang nasakyan na extreme ride. Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share.
Kaya.
Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood, Dani.